Hello mga kamimis! Dito ako sa tindahan, maulan. Ay, update ko lang po pala yung ano, yung about sa case dito. Bigla ako naisip. Pero nag-hearing na kami, di ba? Nag-hearing na. Ayan. Yung kaso na isinampa kong robbery dito sa tindahan. Ganun lang pala yun. Talagang first time ko naka-experience ng ganyan, nakapagpakaso kasi akala niya hindi siya namin papatulan, di ba? Nag-close case agad siya mga kamimis. Ganun pala yun, di ko alam. <clears throat> Nagulat din ako kasi ang sabi nila, 3 beses daw babalik. Inisip ko nun, Diyos ko Lord, kami nananakawan tapos ganun pa ang mangyayari. 3 beses ka pa babalik, gastos, di ba? Pagod ka, gastos pa syempre. Nakapangabala ka ng witness mo eh. Pero hindi, ang nangyari mga kamimis, pagpunta namin doon, unang hearing, unang subpoena, di ba? Di ba, hindi umattend. Pag, yung sa akin lang na case, di ko alam kung gano'n yun. Ano siya, di ba hindi umattend yung ipinatawag mo, hindi umattend. Tapos syempre, tinanong kung asan pa to, nandyan pa ba yan? Di ko na alam ngayon kung andyan pa siya, di ba? Pero alam mo ba nangyari? Thank God at gano'n nangyari. Parang na konting nabunutan na ako ng tinik sa dibdib, pero hindi pa rin gano'n kasi hindi pa naman siya talagang totally na anuhan ng warrant kasi waiting na lang sa warrant. Siyempre sabi ni Fiscal doon, anuhan pa yun, nire-review din. No, clinose na agad mga kamimis. Ang galing, di ba? Thank you, Lord. Hindi biro kasi kahit anong mga bagay, syempre may karapatang parusa. Kung mabuti, magandang parusa. Kung gagawa ka ng masama, syempre, ay kaparusahan din yan. Kasi hindi naman tayo nakikipaglaro, eh, pumapatas tayo ng araw-araw ng ginawa ng Diyos na laban. Tapos, di ba, di ka naman naging masama sa mga tao, di ka naman, wala ka naman inagrabyado, bakit ka ganyan? Actually, yung mama na yun, mga kamimis, ano, a week before niya pala minamanmanan to, nagulat kami sa tagal namin dito. Itong tindahan namin dito sa labasan, magto 2 years na. A week lang siya no nagpupunta dito, nangungutang pa yun siya kay Michael ng paninda, di ba? Pag ganun daw kasi, paglulong na, nalulong kasi, Ako nga noon eh, may awa pa rin ako eh, naawa pa rin ako, pero naawa ko din siyempre sa akin, sa pamilya ko, lalo na kay Michael na halos di na matulog para lang magbukas dito. Kaya sad to say, sorry siya, di ba? Gumawa siya ng mali, panagutan niya yan, harapin niya kung humarap pa siya. Ayan lang mga kamimis, ngayon ko lang baga naisip na i-share kasi parang ngayon lang sa akin nag-ano ba, parang bigla akong naisip, oo nga no. Parang kailan lang eh, nakipaglinaban ako ng pag pinunta-punta, first time ko niya nakipagkaso-kaso ng gano'n. Shout out din pala sa aking tiyuhin. Thank you sa pag-alalay sa aking tiyuhin na si IDG. Thank you so much. Alam mo na kung sino ka. Ayan lang mga kamimis, ganun pala yun. Yung sabi nila tatlong beses ka babalik pa. Yung sa akin hindi na. Robbery ang kinaso ko. Clinose po agad kasi hindi na siya dumating. Sabi ng piskal, wala na yan, tago na yan. Ganun. Konting nabunutan na ng tinik, pero hindi pa totally talaga. Update ko kayo pagka nahuli na siya. Bye! Thank you so much for watching guys, and don't forget to like, comments, and subscribe. Iwan ang bakas para mabalikan. Ano yung kuko kong haba na.